Kasama ho natin si Department of Energy Undersecretary Sharon Garin, ang uh, Nuclear Energy Program Committee Chairperson. Kaugnay po mga kabombo sa isasagawa ho nakatakda na forum o International Forum on Nuclear Supply Chain. Ito ho'y nakatakda sa buwan ho ng Nobyembre. Magandang umaga po at uh, welcome sa Bombo Radyo Philippines. Thank you so much for joining us. Si Bombo Genesis po ito at uh, kasama natin si Bombo Ever, uh, Usec.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Bombo Everly at Bombo Genesis. Salamat po sa opportunity sa pag-invite niyo dito sa amin para pag-usapan po ang nuclear technology.
Thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines, Usec. Uh, ano ho yung mga development, mga update po ngayon, Usec, doon po sa gaganapin na International Forum on Nuclear uh, Supply Chain? At uh, I believe nakatakda po ito ano, sa darating ho na buwan, Usec.
Meron po tayong uh, um, invited ng mga countries sa November, November thirteen, fourteen, fifteen. Uh, pupunta sila dito from U S, Canada, France, Korea, tsaka Japan para po ipakita sa atin, no? I-explain sa atin kung anong meron sila sa nuclear energy, anong technology nila, anong expertise nila.
Mm.
Tatlong araw po to na, na international forum.
Mm-mm. Sa ngayon po, Usec, ano po yung mga nakikita ho natin na uh, nagsisilbing hamon ano, sa pagtatatag po ng nuclear supply chain sa Pilipinas? At well, paano po ito tinutugunan ng Department of Energy, Usec?
Ma- marami kasing kailangan gawin para magpatayo ng nuclear power plant. Hin-, uh, sa construction pa lang, kailangan special yung semento mo, yung bakal mo, special yan.
Oo.
How to construct on time and under budget. Uh, very, very complicated process yan. Actually, ang ibang countries, it takes them five to ten years to construct a nuclear power plant. Pero para, eh, kailangan natin ng supply, no? Supply ng semento, supply ng bakal, supply ng lawyer, supply ng mga scientists, tao, materyales, proseso.
Mm-mm.
So, we need to establish that in the Philippines so we can construct. Pero dahil wala pa tayong, uh, nuclear power industry, ang gagawin natin, magpapaturo tayo, ta- titignan natin yung best practices ng iba't ibang bansa at dadalhin natin dito sa Pilipinas.
Mm.
So yun po yung gagawin natin with the international supply chain.
Mm. Okay. Speaking of best practices, Usec, ano, nababanggit din po ninyo kanina na may mga dadalo ho dito sa ating uh, ikakasa na international event comes November. Uh, ano na po yung nakita ho natin or na-monitor ho natin ng mga best practices doon ho sa mga bansa na meron na po dating uh, itinatag na mga programa sa nuclear energy na pwede hong uh, i-adapt or pwede pong gamitin sa bansa, Usec?
Halimbawa, isang best practice, uh, Canada, uh, isa yan sa mga countries this November na pupunta dito. Um, Canada is famous for uh, doing, uh, constructing nuclear power plants on time and under budget.
Oo, oo.
Uh, kasi pinaplano nila ng maayos yan, nagma-mock up sila, pinaplano nila kada buwan, anong gagawin natin, ano, gaano kalaki yung ating uh, construction, how many people do we need, no? So, napaplano nila ng maayos at uh, pag sinabi nila four years matatapos yan, natatapos yan kaagad, even before. Kaya under budget siya kasi uh, well-planned ang kanilang pag-construct.
Mm.
Yun yung tawag na project management. So we want to learn from Canada. Paano nyo ginagawa yan? Ano, anong, anong ginagawa nyo na hindi nagagawa ng ibang bansa? At kayo yung talagang special sa project management ng nuclear power plant. Now, Japan, for example. Japan, uh, hindi lang po, pag nakita nyo po yung pagkain ng Japanese, yung sushi nila talagang eksaktong-eksakto pag nag-slice, ano? Ganun po sila sa nuclear power plant.
Mm, mm.
They are very precise in the safety, uh, security, and safeguards of a nuclear power plant. Kailangan po very, very safe ang pag-construct at pag-operate. And Japan, kahit sabihin na natin may aksidenteng nangyari sa kanila, unfortunately, dahil sa tsunami yon, hindi dahil sa design ng nuclear power plant nila, pero they're one of the uh, very meticulous and, and on safety measures in an operation of a nuclear power plant.
Mm.
U S, uh, uh, Korea, and uh, France, iba't ibang expertise yan ang dadalhin nila. So hopefully we can learn from that at ang audience natin ay matututo na rin.
Mm, no, and I understand na sila po yung mga naimbitahan po natin, no? Uh, comes November, dun po sa ating international event. Uh, Bombo Ever, with your questions, please.
Okay. Usec, marami pong nangangamba sa paggamit ng itong uh, nuclear energy. Paano naman po ba mapapabuti itong awareness at pagtanggap ng publiko sa nuclear energy dito po sa Pilipinas?
Opo, ang at least dito sa Pilipinas in general, yung general sentiment nung twenty nineteen nung nag-survey tayo, mga seventy percent ang ang uh, ang pumapayag na magkaroon ng nuclear power plant sa Pilipinas. Now ngayon, nag-survey kami ulit, hinihintay lang namin yung official results, pero hindi magkakalayo yan. So in general sa Pilipinas po, uh, ang mga tao very receptive naman on the idea. Ang ang kulang nga, kulang pa yung ating education campaign kasi hindi po Sine lang yan ng ang tungkol lang sa bomba or dahil lang sa nuclear disaster ang nuclear technology. Nuclear technology is actually already being used in the Philippines. Meron po tayong mga medical, no? Anti-cancer, nuclear technology yan eh. Kahit sa pag-build ng eroplano, there are parts that are only done through uh, nuclear technology. Even in agriculture, to, para dumami ang ani natin o mas malusog, uh, nuclear technology din ang ginagamit. So, um, there are many benefits of the nuclear technology, not only in nuclear power. Pero uh, ang isa kasi, um, dapat ang i-emphasize is hindi naman gagawa ang gobyerno, hindi papayag ang gobyerno natin at ang gobyerno ng ibang bansa na magpatayo tayo ng nuclear power plant kung hindi safe, secure, and with safeguards yan. Yun sinisigurado po ng, ng gobyerno natin at ng international community kasi meron tayong mga rules, no, na sinusunod, step by step yan, milestone one, milestone two, milestone three, na kailangan i-comply natin para i-allow tayo na magpatayo kasi kung hindi tayo allow, walang magbebenta ng nuclear reactor sa Pilipinas.
Okay, pinag-uusapan din po natin, Usec, ito po nga pag-develop nga if ever ng infrastruktura ng nuclear energy dito sa ating bansa. If ever, ano po yung magiging papel ng uh, maaari pong gampanan ng international cooperation, Usec?
Ang countries kasi ng mga nagbebenta ng nuclear reactor or even nuclear technology or your knowledge lang, no? Um, hindi yan magdi-deal sa Pilipinas kung wala tayong standards. Now, the U S, ang sa U S, ang nire-require nila, magka one, two, three agreement tayo. Pinirmahan na natin yan finally last year. Um, kasi kung walang one, two, three agreement, hindi sila pwedeng magturo sa atin, hindi sila pwedeng umattend ng forum natin, nor magbenta ng kanilang reactor. So, para sila maka, para tayo makapagpasok ng, makapag-sign ng one, two, three agreement, we had to show them na we are ready and we are capable or we will be ready when the time comes, no? So meron talagang standards yan na sinusunod ang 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 mga agreements natin. With Korea, for example, the advantage is they're willing to help us evaluate yung Bataan Nuclear Power Plant. Ang Japan naman, every year, ilang beses yan sila nagtitraining sa ating mga uh, academe, also the government officials tungkol sa nuclear technology. France, the same, magaling sila sa training. Canada, also the same na marami din silang mga sources, no? Whether fuel, uh, vendor. So, marami po tayong maa-access na expertise. Hindi naman ibig sabihin dahil nag-sign tayo, doon na tayo bibili. Pero at least natututo tayo along the way, and by the time that we decide where to buy, who will construct, sino yung ating partner dito, we already have agreements with their governments.
Lastly na lamang po, Usec, ano, paano naman po mababalanse ng Pilipinas itong pangangailangan po para sa malinis na enerhiya at itong potensyal na epekto po sa kapaligiran ng nuclear power?
Ang pinakamalinis talaga is uh, renewable energy. And that is uh, uh, hydro, no? Uh, there's wind, and there is sun, no? Solar. So, ang, ang wind po, malinis yan kasi hangin lang ginagamit mo. Wala kang oil, no? Wala kang petroleum ginagamit pa. Pero hindi yan yung pinakamura. Clean or green doesn't mean that it's cheapest. So, like ang coal, cheapest yan ngayon. Pero yun din yung pinakamarumi, no? So, kailangan binabalance yan. So, uh, solar, uh, wind, uh, can be more expensive, pero it's cleaner. Uh, coal, mas mura nga siya, pero the dirty energy siya. Hindi siya green, brown siya. No? So, kailangan i-balance mo. Hindi naman kailangan the cheapest, baka pwede naman hindi naman kailangan ng the cleanest talaga, pero kailangan kaya ng mga tao bayaran ang malinis na enerhiya. Nuclear energy comes in. Nuclear energy does not replace renewable energy. It can replace kung anong function ng coal at petroleum, ng uh, oil, no? So, kumpara mo ang coal sa nuclear, mas malinis yung nuclear. Kasi hindi mo sinusunog yan eh, no? Wala kang emissions, no? Pero sa presyo naman, pwede silang mag-compete. Kasi uh, ang nuclear, kailangan lang talaga mahaba siya yung lifespan niya eh. Iba niyan, fifty years, sixty years, seventy years. Doon makikita mo na cheaper talaga siya kung, kung mahaba yung lifespan niya. Kaya kailangan maayos ang pagkakakonstruct.
Mm, okay. Sige, maraming salamat for joining us, uh, Usec. Ano, panghuli na lamang on my part at uh, follow up dun sa nababanggit po natin kaninang pamumuhunan. Ano? Uh, may mga benepisyo ho bang nakikita pang ekonomiya dun ho sa uh, pamumuhunan o paglalagak po ng mga puhunan sa nuclear energy dito po sa Pilipinas, Usec?
Ang ekonomiya ng bansa is more dependent, not, not just on the cheaper electricity, no? I think ang kailangan ng bansa natin na steady, stable, no? May energy security tayo. Because the most expensive electricity is no electricity at all. So, kailangan talaga sigurado tayo na kung may, may manufacturing tayo na bago or meron tayong mga uh, uh, negosyo na papasok dito, that we can provide clean and uh, inexpensive electricity to them. And that will drive the economy. Kahit nga yung household electrification lang eh, malaki ang increase ng income ng pamilya kung ang bahay nila eh merong electricity.
Oo.
Uh, productivity ng nanay, productivity ng tatay, tsaka yung mga anak makakapag-aral na maayos. So, it the Energy security is of primary importance, no? Mm. Now, kailangan lang i-balance yan with consumer welfare kasi hindi naman pwede na may electricity pero sobrang mahal naman. So, I think as long as we make sure that we have indigenous na atin talaga, na hindi tayo affected kung magyera man sa Israel o sa sa uh, sa Ukraine man, na hindi affected yung presyo ng electricity natin.
Mm.
We need to have energy security na steady ang supply, na hindi dahil may away yung mga ibang bansa, hindi tayo napapadala ng ng petrolyo. And then also that we have clean uh, energy. Ang, ang I think with all that, um, together with consumer welfare, which is the price, I think pwede tayo makakatulong to sa ekonomiya natin.
Okay, sige. Uh, Usec, maraming salamat humuli, ano, hanggang sa mga susunod. Ingat po kayo, Usec.
Thank you, thank you, uh, Bombo Everly and uh, Bombo Genesis. Salamat po. Sana po may natutunan po yung mga nag, uh, nakikinig ngayon or na, na, uh, nanonood. And hopefully we can go forward with our nuclear energy program.
I'm sure marami pong natututunan ano, ang ating mga kababayan, mga listeners, mga viewers. Maraming salamat. Ingat po kayo, Usec. Si Department of Energy Undersecretary Sharon Garin, Nuclear Energy Program Committee Chairperson, mga kabombo.